Sino po ang nag-urge sa inyo? Sino po ang nag-engganyo kayo, nag-inspire sa inyo na tumakbo bilang mayor ng Bamban? So if you're really Chinese and fronting for other people, go back to your country. But if you are Filipino and you were born here, convince us because we want to be convinced.
In English, the interpretation would be, my father is from China. I am not a Chinese. I am a Filipino.
Paulit-ulit naman, parang memoryado nyo. Kasi kino-coach ka ng lawyers mo siguro. Mayor Alice Guo, first time nyo sa politika 2022, right? I'm sure di sinasabi nyo na sa kaalaman nyo ay POGO lamang ang nagaganap at yung mga nasagip na mga dayuhan na natatraffic o sa Filipino ang salita ng traffic ay kinakalakal, binebenta ng mga tao, dayuhan man o Pilipino, ay wala kayong kaalaman at mismo yung barangay captain at yung mga tao nyo po sa LGU ay hindi po alam ang nangyayari?
Madam Senator, yes po. Your Honor, walang pong dumating po ng report. In fact, before po nangyari, I think 2 weeks po before nangyari po yung raid, nag-invite po sila sa amin, kasama po ang LGU po, para sa isang open house po na visitation po. Nakakapasok naman po yung mga empleyado po ng LGU po doon. Wala rin pong dumarating po na report po sa opisina po namin. At meron din po kami ordinansa po, resolution po, na galing po sa Sangguniang Bayan po na nire-require po namin, nire-require po ng konseho po ang aking local police po na mag-report, mag-submit po sila ng report po in a weekly basis. Wala pong dumarating din po na report po sa amin na meron po nangyayari po na any crime po sa loob.
Anong ginawa po nyo nung natuklasan nyo na rinaid sila, na may mga illegal activities dun sa lugar kung saan kayo ay parte dati, na sabi nyo nag-divest na kayo, and what have you done?
Your Honor, gumawa po ako ng isang team po para mag-investigate po sana sa loob. However po, hindi po sila nakapasok. At gumawa rin po ako ng isang team po na galing po sa labas para imbestigahan po yung mga naging empleyado po sa loob, yung mga housekeeper po, na tinanong po namin sila, ano ba talaga nangyari, meron po ba kayo nakita na tinutorture po? Unfortunately po, ang sagot po nila sa amin ay wala po. And 200 plus po kasing naging empleyado po na local po doon sa site. At one of the reason din po na sa housekeeper po kami nagtatanong, kasi po I believe po yung mga housekeeping po, nakakaikot po sila ng entire compound. At kung meron pong mga crime po na ginagawa po, kahit papano sila po yung makakuha po ng information po kaagad.
Before 2022, Mayor Guo, Anong trabaho nyo? Anong ginagawa nyo? Although you said it in the hearing, I just wanted to hear it again.
Ako po ay isang magbababoy po. Farmer po ako, piggery po yung negosyo ko po.
Sino po ang nag-urge sa inyo? Sino po ang nag-engganyo kayo, nag-inspire sa inyo na tumakbo bilang mayor ng Bamban?
Sarili ko po, childhood dream ko po. Ay, opo, ay gusto ko po na papakita sa tatay ko at gusto ko po maging proud po siya sa akin.
Ah, childhood dream. Saan ba yung childhood nyo?
Dito po sa Pilipinas po.
Saan po sa Pilipinas?
Sa Bamban po.
Saan po kayo napanganak?
Nakita ko po dito po sa birth certificate ko po, hilot po at iniwanan po ako ng nanay.
Hindi, saan kayo napanganak?
Nakita ko po dito sa birth certificate ko po, hilot.
Hindi, hindi ko po tinatanong yung proseso ng papanganak sa inyo. Saan po? Saan pong lugar? Sa Pilipinas, sa Central Luzon, sa Tarlac o sa Bamban?
Tarlac po.
Saan po sa Tarlac?
Matatalaib Tarlac po.
Ano po? Is that the barangay?
Matatalaib Tarlac po. Yes po, nakita ko po dito sa birth certificate ko po. And,
No, you would have recollection of your childhood, right? Can you just give us a recollection of your childhood? Sino po yung best friend nyo? Saan po kayo nag-aral? Kung meron kayong makamag-anak? Recollections of, you're only 38 years old. You will remember your childhood. I mean, I'm double your age, but I would remember my childhood in Malabon. Your childhood. I know homeschool. I can't believe anyone is totally homeschooled all her life. Yes. Please tell us about your childhood.
Your Honor, lumaki po ako sa farm.
Which farm in what barangay, in what LGU?
Opo, Barangay Virgen de los Remedios, Bamban Tarlac din po. Different po from the one po sa QJJ, yung katabi lang po niya. Nabenta po siya year 2000, hindi ko po maalala yung date kung kailan po siya nabenta. Tapos nakabili po ulit ng property po sa tabi at doon po nagtayo ulit. Lumaki po ako sa farm, Your Honor. Tinago po ako ng tatay ko po. Lumaki po ako na ako lang po. Pinupuntahan po ako ng tatay ko po araw-araw.
Lumaki kayo mag-isa.
Kasama ko po ang katulong, kasama ko po yung mga kasamahan ko po sa farm. And
Sino po yung mga kasamahan nyo sa farm? Sino yung katulong na naaalala nyo, pangalan, nationality, at sino yung nag-alaga mula kayong napanganak 38 years ago? At binibisita kayong ama nyo mula saan? Sa bansang China. At tell us about your childhood.
Your Honor, sa farm po ako lumaki, sa Bamban po ako lumaki. Lumaki po ako mag-isa, pinupuntahan po ako ng tatay ko. How I wish po I have a...
No, okay. You cannot grow up alone from a time you were born.
Opo.
So the formative years from a time your mother birthed you up to perhaps 10 years old, Sino po yung inyong naging caregiver o yaya? Hindi naman pwedeng mag-isa lang po kayo sa farm. Binibisita kayo ng ama nyo mula saan. So sino po yung sabi nyong kasambahay nyo na nagpalaki sa inyo? Sino po yung sabi nyong mga kaibigan nyo, kasama nyo sa farm? Sino po? Para may... In short, I'll be very honest.
Opo. Opo.
Please convince us that you were born in the Philippines, that you are Filipino, and that you are not what people suspect you to be. Dediretsuhin ko na po. Kumbinsihin mo kami kasi hindi po pwedeng hindi nyo maalala yung inyong first few years of living na formative years. Para makumbinsi kami, because we want to be convinced that all elected officials are Filipinos and not spies of other countries. So, as a nationally elected official, and I won in Tarlac, number 1, I think, or 2, and I won in Bamban, perhaps you even carried me your sample ballot, we have to know. Di ba ho? So if you're really Chinese and fronting for other people, go back to your country. But if you are Filipino and you were born here, convince us because we want to be convinced. So I'm trying to help you by trying to make you recall about your childhood. Hindi pwedeng, kasi parang scripted. Kasi I was born on this. This is what I can remember. And then when I ask you the same question, it's the same rote. R-O-T-E. So convince us.
Your Honor, lumaki po ako sa Bamban, Tarlac. Lumaki po ako sa farm.
Paulit-ulit.
Opo.
Anong barangay, anong farm, sino po yung nag-alaga sa inyong sabi nyo na binibisita kayo ng ama nyo, ano yung family situation, sino pong makalaro nyo, kaklase nyo, kung homeschooled kayo, sino po nag-homeschool sa inyo, ganun po.
Madam Senador, ako po ay lumaki po sa Barangay Virgen de los Remedios, Bamban, Tarlac po. Ako po ay isang Filipino. Lumaki po ako kasama po yung mga empleyado po namin sa farm. Ipaprovide ko rin po yung mga pangalan. Come and go din po naman kasi yung mga naging empleyado po. 38 years ago po, Madam Senador, wala po ako talagang maalala ng sobra. Pero meron pa po ako isang kasama ngayon po na matagal na po sa amin, si Mang Boy po, na hanggang ngayon kasama ko pa rin po siya. Sa susunod po, baka pwede ko po siya i-present din po dito para makilala niyo po. And in fact, 14 years old pa lang po ako, nagtatrabaho na po ako. Kilala po ako ng barangay chairman na mention po kanina na ipapaimbita. At bumibili na po ako ng mais. Pwede po ako mag-present po ng mga pangalan po nila na Magpapaalam lang po ako sa kanila kung pwede ko po sila i-disclose po yung names po nila. At
Excuse me, Sen Loren, kung pwedeng idagdag, kung kaugnay nyo lahat ng mga taong ito mula nung pagkabata nyo, pwede nyo bang ikwento ng mahaba-haba ng konti in Kapampangan? Kasi syempre, kausap nyo sila sa sarili nilang lengguwahe.
Madam Chairman, ang Bamban po ay Tagalog po. Meron din pong Kapampangan, pero yung mga kasama ko po sa loob ng farm po, mostly po mga Visaya po. Kasi ang piggery po, biosecurity po, hindi po sila lumalabas.
Well, actually, Sen Loren, just for the record, may mga nag-o-observe na mga kababayan natin, pati mga netizens na mga
Nakakulong? Hindi lumalabas?
Opo.
Kapampangan. Yan po ang tanong nila sa inyo kasi Kapampangan po ang lengguwahe nila doon.
Yes. Can you speak?
Anyway, Sen Loren, please proceed.
Oh, thank you for that interjection. It's very helpful. Magsalita po kayo sa Kapampangan kung kayo'y lumaki sa... You do.
Madam Senador, konti lang po yung alam ko po sa Kapampangan. Ang alam ko po, sobrang konti lang po. Ditak damo po.
Okay. What Chinese language do you speak? Fukien or Mandarin?
I can speak Fukien po.
Okay, speak in Fukien now.
Bo?
More. Tell us more about your life in China.
Wala po akong life po sa China. Dito po ako lumaki sa Pilipinas po.
Tell us about your life in the Philippines and tell us about your family in China in Fukien.
Family ko po in China.
No, in Fukien. Please tell us about your father who's from China and he visits you, used to visit you when you were a child, and the family of your father in China, and where are you from China in Fukien? We have interpreters, and perhaps I can understand a little.
Yes po. Guai Lao Pe, Tui Tai Liok Lai.
Continue.
我毋是中国人，我是菲律宾人。
Tell us about your relatives. Pakikwento po ang mga kamag-anak ng iyong ama. San sa bansang Sina ang inyong ama at ano ang ginagawa niyo? Sinabi niyo embroidery, etc., negosyo at mga kamag-anak niyo doon. Tell us.
Sen Loren, before she answers, maybe we can ask Ms.
Yes.
Batay, our Chinese interpreter, just to interpret to us what the mayor said.
Ah, yes.
Ms.
Thank you.
Batay.
Okay, so in English, the interpretation would be, my father is from China. I am not a Chinese. I am a Filipino.
I mean, you're obviously half Chinese because if your father is full Chinese and your mother you claim is Filipino, right?
Your Honor, ako po ay isang Filipino at ang tatay ko po ay Chinese. Ako po ay, kung hindi man po ako full-blooded po na 100% po na Filipino, dahil po sa tatay ko, ako po ay isang Filipino po.
Okay. What do you recall in 1986 when you were born? And why is it that you obtained your birth certificate?
Your Honor.
To be fair, sometimes people only have their birth certificates much later. But tell us the process of obtaining your birth certificate in what year? What year did you get your birth certificate?
Your Honor, 2000, 2005 po.
Yes. How did you...
Sen Loren, if I may just quickly add to your earlier question.
Please, please proceed, Madam Chair.
Mayor, may childhood photos ba kayo sa Bamban?
Yes.
Meron po, nung bata po ako, Madam Chairman, hindi po talaga uso cellphone. Pero sa nangyari po, meron po mga circulation po ng mga pictures ko po ng teenage life ko po sa Concepcion.
Sa camera po.
I can provide po. In fact, hindi ko po alam na meron po pala akong ganun picture.
Could you kindly give us the earliest photos of yourself and your family and your workmates, playmates in your very exclusive and closed farm that you said, and your relatives in China and your father's relatives, and the time that you were born, 1986, hindi naman, okay, walang cellphone, but you must have photos. And proof of your homeschooling.
Yes po.
Siyempre, pag homeschooled, meron pa rin yan mga report card, hard copy pa noon, hindi pa soft copy eh.
Yes po, Your Honor. Hahanapin ko po yung mga picture po. Pati po yung mga tao po, pati po yung mga empleyado po na kasama ko po.
So, what was the situation, Mayor Guo, noong 1986 when you were born? Where was your mother? Where were your parents? And sa mga binibisita kayo ng iyong ama at ang kasama niyong lumaki ay sino? Fill in the blanks, please.
Your Honor, 1986 po, nung pinanganak po ako, wala po akong any knowledge po. Nung dahil baby pa po ako noon. Lumaki po ako, may nakikita po ako mga kasama po ng, naging kasama po, naging partner po ng tatay ko po. At lumaki po ako sa farm, isa na rin po si, yung na-mention ko po nung nakaraan po na Senate hearing, si Teacher Rubilin po, nakasama ko rin po siya.
Sino yung mother niyo? Is it reflected birth certificate, your mother? Can you please state once again your mother's name?
Amelia Leal po. Biological mother ko po.
And have you ever met her?
Hindi ko po siya nakasama.
Have you ever met her?
Hindi po.
From a time you were born, from 86, hindi po niyo nasilayan.
Hindi na po.
And tinanong po niyo sa inyong ama o sa mga kalaro niyo kasamahan sa farm?
Your Honor, how I wish po I have a perfect family po.
No, we lead imperfect lives, so I don't want to intrude on that. I just wanted to make sure. So, sa pagkaalam ba niyo ay Pilipino ang inyong ina?
Opo, yan po ang sinabi po sa akin ng tatay ko po. At lumaki po ako dito sa Pilipinas po. At wala rin po, Madam Senador, wala rin po ako ibang citizenship kung hindi Filipino lang po. Kaya, Madam Senador, lumaki po ako sa farm. Kinulong po ako ng tatay ko po.
Paulit-ulit naman, parang memoryado nyo. Kasi kino-coach ka ng lawyers mo siguro.